Hello, magandang hapon po mga kapatid. Ito po si Aling Marie na magbibigay lang ng konting komento sa ating mga nababasa sa social media. Especially po sa mga darating na uh, eleksyon. Ano po? Uh, marami na naman po ang mga nagkalat na troll, no? Pero hindi po ito ang aking uh, pinansin o napansin. Bagkus ang napansin ko po ay ang tandem daw ni Senador Raffy Tulfo at ni Sara Duterte. No? Ito lang po ang aking opinion at ito lang po ang aking mga katanungan at ito lang po ang aking suhestyon at ito lang po ang aking uh, uh, komento sa mga dumadaan sa wall ko ng mga ganito. Bilang F B users, ako po ay uh, uh, reaksyonaryo lang sa mga nagaganap, ano? Bagamat tayo po ay nagbablog, ay talagang mapapareact ka sa iyong mga nababalitaan. Ah, para sa akin, ano po, sayang. Sayang po. Alin po ang sayang? Sayang ang isang Raffy Tulfo. Ang isang senador na uh, Senador Raffy Tulfo, sayang. Bakit po? Sapagkat hindi po natin akalain na si Senador Raffy Tulfo ay isa sa magagamit ng mga Duterte pagdating ng eleksyon. Hindi kaya nakikita ni Senador Raffy Tulfo kung paano kasuklaman ng taong bayan ang mga Duterte? Hindi po kaya nakikita ng ta- ni Senador Raffy Tulfo na may mga ba- may mga uh, dapat pangharapin sa batas ang mga Duterte? Hindi po kaya nakikita ni Senador Raffy Tulfo na ayaw na ayaw na ng taong bayan na maupo ang Duterte sa mga sa, sa ating gobyerno? Alam niyo, sayang. Bakit? Kasi bakit kailangang gamitin ang isang Tulfo? At bakit pinayagan na magamit ang isang Tulfo? Ang isang Tulfo na pinagkatiwalaan ng mga mamamayan sa mabuting uh, gawa, sa maayos na uh, pananaw ng mga taong natutulungan. Ano po? Saan dadalhin ang mga taong ito na nagtiwala kay Senador Tulfo? Na alam naman natin siguro na talagang galit din ito sa mga Duterte. Maraming biktima ng kasamaan.
At may mga niresolba si Senador Tulfo na problema ng mamamayan. Subalit ang mga kasamaang naganap, ang mga naging problema ng mamamayan, ang ilan dyan ay biktima ng mga pasaway sa ilalim ng pamamahala ni Duterte. Alam niyo mga kapatid, kapag ganito ng ganito ang pananaw ng mga politiko, wala na talagang pag-asa ang ating bansa. Mamamayagpag sila habang lumulubog ang ating Pilipinas. Lumulubog ang kapakanan at kinabukasan ng mga kabataan. Sapagkat kitang-kita na nila na ayaw ng taong bayan sa isang tao. At ito ay ang mga Duterte ay kung bakit ginugusto pa ng mga senador, ginugusto pa ng mga taong ito na sila'y makatandem. Wala naman tayo sanang pakialam dito eh, kung maganda sana ang patakaran eh, no? Wala naman tayo talagang pakialam sana eh, kahit sino maging katandem nito kung ginugusto ng taong bayan ang mga taong ito. Pero yung isang maayos na tao sa pananaw ng nakararami ay sasama sa isang maruming tao, ay, sa isang masamang tao, ay, anong mararamdaman ng taong bayan? Walang ipinagkaiba yan sa tumpok ng kamatis na lahat ay maganda pero may isang bulok. Alam niyo po, itong mga umupo na to na senador, hindi nag-iisip. Hindi nila dinadama ang gusto at ayaw ng taong bayan. No? Kung si Sara Duterte naging maayos, hindi lumikha ng mga kasinungalingan, hindi lumikha ng pag- paglustay ng pondo ng bayan, hindi nagpatupad ng kung ano-anong labag sa kalooban ng mga estudyante at mga magulang, ng mga guro. Okay lang. Pero <laughs> nakita na natin lahat ng kapalpakan na ginawa ng mga Duterte. Pero pumayag ang isang Tulfo na makatandem ito. Talaga ba? Talaga lang? Maniniwala kayo mga kapatid? Ako hindi makapaniwala eh. Pero yung mga survey-survey at saka yung mga nakapost na ganun, ang masasabi ko po, sayang. Sayang. Dahil ang isang senador na pinagkakatiwalaan dati ng mga mamamayan, malamang ngayon, mawalan sila ng tiwala. Wala eh. Lahat ng makakasama ng mga Duterte ay malas, mamalasin.
Sapagkat yan talaga ang inaayawan ng taong bayan. Maliban na lang paandarin ang kwarta. Paandarin naman ang mga trolls. Paandarin naman ang mga sinungaling. Mamili ng boto, dayain ang boto. Ang Comelec, hawak nila. Paano pa tayo, mga kapatid? Paano pa tayo magtitiwala? Ano ang kinabukasang hihintay ng ating mga kaapu-apuhan kung ganito? Sayang. Sayang na sayang ang isang taong maayos sanang tingnan ay sasama sa isang gusot-gusot ang ipinakitang serbisyo sa bayan. Sayang, di po ba? Thank you po.